Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Andre Drummond. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong head coach na posibleng pumalit kay Darvin Ham sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, lubos pa rin ang nararamdamang lungkot ng buong kupunan ng Golden State Warriors sa pagpanaw ng kanilang assistant coach, ay kailangan pa rin nga po nilang mag-move forward since meron pa nga po silang kampanya ngayong season na dapat ipagpatuloy. Sa katunayan, meron na rin naman nga po silang laro bukas ng umaga laban sa koponan ng Atlanta Hawks. Bukod rin nga po dyan ay meron rin naman nga po silang mga problemang dapat ayusin at solusyonan, katulad na lamang ng sunod-sunod na pagkatalo ng kanilang team at ang pagbagsak nila sa standings ng Western Conference. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ng isang NBA insider, pinagdedebatehan na nga po ng kanilang team ang ideya na pagkuha kay Andre Drummond mula sa Chicago Bulls sa pamamagitan ng trade. Bali nag-average na naman nga po si Drummond ngayong season ng 7.6 points at 8.4 rebounds per game. Kaya kung sakasakali man nga po na makuha nila ito, ay hindi na nga po magiging problema sa Warriors ang pagkuha ng rebound. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong head coach na posibleng pumalit kay Darvin Ham sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga pong matalong muli ang Lakers sa kanilang huling game ngayong araw laban sa Clippers, ay mas dumadami na nga po sa kanilang mga fans na nagalit sa kanilang head coach na si Darvin Ham. Sa katunayan, nagtrending pa nga po sa social media ang mga salitang Fire Ham, gayong habang tumatagal ay mas lalong lumalala nga po ang pag-manage nito sa lineup at rotation ng Lakers, kaya panahon na rin naman nga po para tanggalin siya sa kanilang kupunan. Pero ang tanong ngayon mga katrops, ay kung sakasakali man nga pong tanggalin siya ng Lakers, ay kung sino naman nga ba kayang pwede nga po nilang ipalit sa kanyang pwesto. Well, alam naman nga po ninyo na hindi na nga po nila pwedeng makuha pa si Doc Rivers matapos nga po itong pumirma ng kontrata sa Milwaukee Bucks. Kaya ang natitirang coach na lamang na pwede nga po nilang kunin ngayon ay walang iba kundi si Mike Budenholzer o di kaya si Terry Stotts, na isa naman nga po sa mga pinakamalalaking pangalan ngayon available sa loob ng free agency market na may kakayahang hawakan ng super team ng Los Angeles Lakers. Kaya mukhang silang dalawa na lamang nga po ang pinagpipilian ngayon ng kanilang front office.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.